Hello mga kaibigan! Magandang umaga sa inyong lahat dyan. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. Happy morning everyone! So for today's video kaibigan, ang pag-uusapan po natin ay tungkol sa ating YouTube. Pag-YouTube ni Ate J B, no? Pero uh, a little bit related pa rin po ito sa ating negosyong sarisaristore. Kasi kaibigan, marami, ay hindi naman marami, few people, no, mga kapatid natin, mga kaibigan natin sa Y T World, nagtanong po sila kay Ate J B kung paano po kumita ng extra, no, kumita, makasahod sa YouTube para magkaroon sila ng extra income. Kasi nga ilang beses ko na rin nagawa ng video at nas-, nakagawa ng video at nasabi ko po na sumasahod po ako sa YouTube. Ngayon, may ilan nagtanong, hindi ko na lang sasabihin yung pangalan nila kasi siguro more than five, no? Ang nagtanong kay Ate J B kung paano daw makasahod sa YouTube, ano daw yung gagawin, at magkano daw yung sahod ni Ate J B. Ayan, so kaibigan, uh, ang sahod po ni Ate J B ay i-reveal ko yung unang sahod, okay? But before that kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then paki-hit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa inyong pag-asenso. And sana kaibigan, paki-share na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana kaibigan, <laughs> please, don't skip the ads, please. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. So ngayon kaibigan, dahil mataas na yung intro, ang sahod ko po nung una, una ko talagang sahod sa YouTube, dear friends, ay forty-three thousand pesos. Ayan, so para kay Ate J B, napakalaki. Siguro kaibigan, para sa mga <laughs> uh, kaibigan natin dyan, no, na matagal na sa YouTube, maliit po ito, pero sa amin po ng aking family, napakalaki na po ng forty-three thousand pesos. Pero kaibigan, hindi yun isang buwan, okay? Ah, kasi kaibigan, kung hindi ako nagkakamali, na-monetize ako siguro June or July. Siguro June talaga. At nakuha, kinuha ko po yung aking sahod sa November na. So, July, August, September, October, November. Limang buwan po ang nakalipas bago ko kinuha yung aking sahod sa YouTube. Kasi kaya siya nagiging forty-three thousand pesos. So, ngayon kaibigan, ang sahod natin sa YouTube, ah, uh, ano lang talaga siya, sometimes seven, sometimes eight thousand. Minsan nga kaibigan, lagpas na ng five thousand. At mara, I mean, happy talaga si Ate J B. Kaya nga kaibigan, no, lagi ko sinasabi sa inyo dyan na yung hindi pa content creator, hindi pa nag-YouTube, kasi marami po ako nakikitang nagko-comment sa aking mga videos na pag-click ko, wala silang, wala silang mga videos. Ibig sabihin, hindi sila nag-YouTube. Sila yung tinatawag ng karamihan na genuine subscribers. Okay? So, maganda kaibigan na mag-YouTube rin kayo. So, yung iba rin sa mga kaibigan ko, kaya uh, their friends, sa tuwing uh, papasok ako sa live, mga live streams, magjo-join ako, marami ang nagsasabi na parang nawawalan sila ng gana, ng pag-asa, kasi nga ang hirap daw. Maka, ano, madali daw kumu-, makakuha ng one thousand subscribers, pero ang hirap ng four thousand watch hours. Well, dear friends, mahirap talaga. Kaya nga kailangan mo magsipag.
Sipagan mo pa yung paggawa ng videos. The more videos you created, the more videos you uploaded, you posted, the bigger chance, kaibigan, na tataas yung watch hours mo kasi marami yung manonood. Lalo na pag sinamahan mo ito ng live streaming. Okay, mag-live ka kaibigan. Si Ate J B nung hindi pa ako, hindi ko pa nakuha yung aking four thousand watch hours, nagla-live ako almost every day. And then kaibigan, natigil lang si Ate J B nung magka-pandemic. Kasi nga, na-hospital tayo, na-quarantine tayo for more than two weeks. Siguro three weeks ata yon. So, hindi ako nakapag-live and minsan lang ako nakapanood ng ibang channels at hindi ako nakagawa ng video. Kasi nga kaibigan, na-quarantine si Ate J B. But then, I am, I was very surprised kaibigan. I was so happy habang na-quarantine tayo na na-hit ko po yung four thousand watch hours and yeah, nagkasahod si Ate J B. Pero hindi ko kinuha ha. Na-monetize tayo kaibigan nung pandemic. Pero hindi ko kinuha. Kaya nga, after five months na kinuha ko, forty-three thousand pesos siya. Accumulated na po yun kaibigan. Kaya kaibigan, ito yung lagi ko sinasabi, kung nakaya ko, kung nakaya ng iba mong kaibigan, nakasahod sa YouTube, bakit hindi ikaw? No, but why not you kaibigan? Basta magsipag ka lang. May nagtanong sa akin, paano daw gagawa ng YouTube channel? Well kaibigan, meron ka ng YouTube, meron ka ng YouTube account kasi nga nakapag-comment ka, di ba? Kasi pag wala kang YouTube account, hindi ka makaka-comment. So gamitin mo yung account mo, gawa ka ng video kung yun talagang love mong gawin. Pwede rin namang random videos kahit ano, pero mas maganda yung love mong gawin. Katulad kay Ate J B, sarisaristore, yung mga pangnegosyo kasi ito yung love kong gawin. Kasi kaibigan, pag love mo yung ginagawa mo, it, this will help you kaibigan na mag-focus talaga. Nagaganahan ka talaga gumawa ng content, ng video. Pero okay rin naman random, no? Kasi nga nagsisimula pa lang tayo. Pero as and the long way, the long run kaibigan, dapat talaga focus ka sa isang niche. Katulad kay Ate J B, no? Minsan hinaluan ko, pero most of the time, yung pangnegosyo talaga yung aking niche kaibigan. Dahil ito yung uh, nakikita ko na potential kaibigan. Dahil marami yung views ko kaibigan pag bawa, uh, tungkol sa sari-sari stores, tungkol sa negosyo. Kaya ikaw kaibigan, gawa ka ng videos kasi nga marami nagtatanong paano daw mag, paano makasahod, gawa ka ng videos, i-upload mo sa YouTube. Then, uh, mag-apply ka kaibigan, huwag mong kalimutan, mag-apply ka ng YouTube Partnership Program. Makikita mo yung mga tutorials paano mag-apply dear friends. Hindi ko kasi ito niche, kaya hindi ko masabi kung paano mag-apply. Pwede nyo i-search how to apply for YouTube Partnership Program, dear friends. And then, uh, gumawa kayo ng videos kahit mas maganda once a day or tatlong beses isang uh, linggo.
Or twice a week. Maganda kaibigan na palagi ka na gumagawa. And then, mag-livestream ka kaibigan para tataas yung watch hours mo, dadami yung mga kaibigan mo. And then, mag-visit ka rin sa iba, ibang channel. Mag-comment ka daw kung anong nakita mo sa ibang channel, i-comment mo para makilala ka. And ito kaibigan, napakahalaga. Pag nakakita ka ng ads, please don't skip. Okay? Lalo na kaibigan, pag ikaw ay monetize na, ayan, sumasahod ka na kaibigan, huwag mo talagang skip ng ads, ang ads ng mga kapwa natin uh, YouTuber, content creator, okay? Dahil makakatulong ito sa kanila. And think of it kaibigan, ilagay mo sa isipan at sa puso mo, kung ano yung ginagawa mo sa kapwa mo, babalik sa iyo, ninety, sino, lagpas ninety percent. Kung mag-skip ka ng ads, sila mag-skip rin sa iyo. Kasi nga, babalik sa atin yung ginagawa natin sa ating kapwa. So please, don't skip the ads. Maliban na lang siguro kung ang ads one hour, thirty minutes. Pero kaibigan, most of the ads, fifteen seconds, twenty seconds. So, one minute, huwag mong skip kaibigan. Maliban na lang kung thirty minutes, twenty minutes, one hour yung ads, skip mo. Pero kung seconds lang kaibigan, huwag mo namang skip, okay? Dahil babalik ito sa iyo kaibigan. At kayo rin po na wala pang sahod, hindi pa monetize, huwag nyo rin po <laughs> i-skip ang ads, please. Makakatulong ito kaibigan sa amin. Please, please. Dahil kami rin, hindi rin kami mag-skip ng ads. Dahil dito sa YouTube, tayo rin po ang nagtutulungan. Magtulungan tayong lahat kaibigan. Without the ads, paano tayo kikita? Maliban na lang kung magbigay, may magbigay sa atin ng super chats, super stickers. Meron kasi ng kaibigan na bibigyan ka super chats, super uh, stickers. Pero minsan lang. Mas maganda talaga na huwag nating skip ng uh, huwag tayo mag-skip ng ads. Dahil ako kaibigan, maraming salamat nga pala sa inyo kaibigan dahil alam ko, most of you hindi nag-skip ng ads. Dahil kung nag-skip kayo ng ads, hindi makakasahod si Ate J B. Ngayon kaibigan, kaunti lang ang aking sahod sa December. Nakatanggap ako ng one hundred seventy dollars from YouTube this month of December. So, happy ako kaibigan. Siguro eight thousand mahigit yung sahod ko this month. So, malaking tulong na rin sa aking family. Kaya thank you so much po sa inyo dyan na hindi nag-skip ng ads kay Ate J B. Maraming salamat. So yun kaibigan na, nasabi ko na sa inyo kung paano ako nakasahod sa YouTube, kung gaano kalaki ang sahod ko sa YouTube. Ayan, malaki kay Ate J para sa akin. So, sa iba siguro maliit lang pero happy ako kaibigan. Again, thank you so much kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Huwag mo lang kalimutan kaibigan yung parati ko sinasabi. Hindi imposible, hindi mahirap na umasinso ang buhay natin. Basta masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asinso ang buhay natin kaibigan, tiwala lang. Again ha, kung hindi ka pa nakapag-YouTube kaibigan, talagang subukan mo. Extra income. Kahit ka nasa bahay lang tayo, kikita tayo sa pag-YouTube. Kung magaling ka magluto, mag-YouTube ka. Kahit ano, yung love mong gawin, gawan mo ng video <laughs> kaibigan. Kikita ka talaga na. Basta porsigido ka, sipagan mo lang talaga kaibigan. At kahit ano man mga pagsubok, uh, huwag kang mag-give up. Okay?
Just keep on going, okay? Darating din ang panahon, kaibigan, lahat ng ating mga pangarap sa buhay, makakamit natin. Asenso po tayong lahat, lalo na't samahan natin ng prayers, tiyak matutupad yun, okay? Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B, dear friends. Asenso tayong lahat, claim it, okay? Again, thank you so much. God bless.